Hello guys! Here we are again. Kakain na naman si Ate Beth ng kanin at saka tatlong chicken. Actually, hindi ko to binili. Sobra namin sa KFC kagabi. So, ayun. Plus, sausawan. So, kain na tayo. Mukbang na naman. Mainit. Para makita yung sausawan ko. Sarap ng ketchup. <laughs> Nagutom ako guys kasi mag-aalas 2 na ng hapon, ngayon pa lang ako kakain. Hindi siya maanghang. Gusto ko yung maanghang eh. Regular lang pala itong naiwan. Masarap yung maanghang. Sarap ng ketchup. Harap. Iniisip ko kung kaya ko pa ba to. <laughs> Ang soup ko pala guys, oh. Kunting pork at saka yung umbok. Ano to? Bagyo pizza yata to. Tawag. Tapos may itlog. Yan lang yung kasimple yung soup ng amo ko pag tanghali. Tapos magluluto ako mamaya ng soup na yung ilalaga ko ng 3 hours, ganon. Yun yung soup niya mamaya. Soup namin pala pareho. Sarap ng init.
Niisip ko talaga kung kakainin ko pa ito or mamaya na lang. <laughs> Kainin ko na lang. Baka mapanis eh, no? Baka mapanis. Wala, lakas ng ulan. Basta July, August, guys. Tag-ulan dito sa Hong Kong. Tender, juicy. Di na ako magti-take to ng kanin kasi marami akong karne. Shoutout po sa mga kaibigan ko dyan. Sila Sis Gina, si Paula, si Chab. At lang mga lahat ng kaibigan ko dyan. Si Ading Joanna, Bonso Andrea, si Sapea. Namiss ko kayo kasi hindi ako nag-live. Ang sarap matulog pag umuulan, no? Sayang may amo ako. <laughs> Chicken araw-araw, chicken pa rin pag day off.
Less kanin na kasi ako guys kasi thunders na ako. Wala na naman ketchup. Wala na. Tapit nang maubos. Ang daming naka-live. Oh. Ganito talaga ako guys. Pagkatapos ng kumain ng amo ko bago ako kakain. Kasi mabagal ako kumain. Eh siya mabilis. Ayoko ba yung kumakain ka pa lang, kailangan mo nang kunin yung mga plato sa lamesa. Doon siya kumakain sa labas. Ako naman dito. Pero mostly sa opisina ko. Kasi pag dito, dagdag linis pa to. Sarap humigop ng sabaw pag pagka umuulan. Ang plano ko, kakain na lang ako ng noodles. Lalagyan ko yan ng noodles. Kaya lang may chicken pala ako. So, kailangan kong kumain ng kanin. Pero kalahating bowl lang yung kanin ko, hanak. <laughs> Tsaka hindi na nasanay yung kanin ko yung kakain ako ng marami. Hindi na. Parang sumasakit na yung tiyan ko. Wala na. Meron pa akong chop. Marami kaming ketchup na yan. Galing to sa rep. Ubos na.
Uy, kunti lang. Kasi hindi kumakain yung ano, yung skin. Kailangan ilawsaw ko sa ano, ketchup. Thank you guys for watching. Sana natakam ko kayo lahat. <laughs>